Yan. Ay, kung meron po tayong dwarf na papaya, meron naman po tayong giant papaya. Ayan po, umakyat pa nga po tayo sa hagdang kawayan, oh, para ang dami po kasing hinog, sayang, oh. Ang tamis pa naman ng papayang ito mga ka-farmers, mga ka-garden. Oh, napakatamis ng papayang ito. Ang dami hinog, oh, sayang. Ibon lang po ang kumakain. So kukunin natin. Kukunin natin. Mapakinabangan siya. Oh. Sayang naman mga ka-garden kung ibon lang ang nakikinabang dito. Ayan. So kukunin natin yung mga hinog na papaya mga ka-garden. So, medyo ito'y mataas. Ayan oh. Yumi-yumi. Ang tamis po nito kasi wild po ito mga ka-garden. Wild po ang papayang ito. Kinukuha natin oh. Dami ng hinog. Ang dami na nga pong ano kanina yung tinanggal natin na pinagkainan na po ng ano. Pinagkainan na po ng mga ibon, mga ka-garden. Ayan oh, pirat na mga ka-garden, sayang oh. Wala na to oh. Tapo na to. Pero kakainin ng aso ito mga ka-garden. Ayan. Ayan oh. Ayan oh, ibon lang kumakain mga ka-garden oh. Tapon na yan. Sayang. Ito sobrang lambot na mga ka-garden, malalamirot na. So, sayang mga ka-garden kung ibon lang ang uubos yan dito sa taas. Ayan. So, yan mga ka-garden. Mga ka-farmer, bababa na tayo. Yan. Ayan po ang nakuha natin. Isang puno mga ka-farmer. Dami. Medyo ano na nga lang siya, medyo over na. Overdue na. Ayan oh. Mga ka-farmer, oh, overdue na oh. Sayang oh. Yan, overdue na sila. Hindi natin napapansin at na ano mga ka-garden kasi nga ayan siya oh. Inakyat po natin yan. Yan, kita nyo mga ka-garden, ang lalaglang lang sa baba oh. Mga bulok lang. So ganyan dito mga ka-farmer sa ating farm. So yun, inakyat natin siya mga ka-farmer oh. Meron tayong hagdan na kawayan. So naroon po ang bunga. Yan po ay wild. Kaya kung meron po tayong dwarf papaya, meron naman tayong giant papaya. Ayun mga ka-garden. Pero wild po siya. Kaya mapansin ninyo, liliit lang ng bunga niya. Oh. Liliit lang ng bunga niya mga ka-garden. Pero ito mga ka-garden, napakatamis nito ng papayang ito. Oh, ayan oh. O, diba? So nangangalaglag lang, sayang oh.
Ay ano na, matagal na, isang taon na po yung papaya na yan. So ayan, kinuha natin mga kagarden. Kinuha natin ang hinog. So pwede siyang pakain sa aso. Kasi hindi naman natin kayang ubusin, so pakain lang sa aso yan. Yung mga aso natin mahilig dyan yan. Lalo itong mga kagarden, oh, napakalambot niya na. Oh. So pang aso na ito mga kagarden. Yan oh. Napakakinis pa naman ang bunga niya. Oh. Okay. So, okay. Sinare ko lang sa inyo mga kagarden ng aking papayang wild. Napakaraming bunga, hindi pinapansin. Kasi marami <laughs> tayong dwarf. Marami tayo ditong dwarf. Okay, ta. Pakita ko sa inyo mga kagarden. Meron pa dito mga kagarden. Mga kagarden, oh, may mga hinog na yan, oh. Yan. So doon sa kabila, papakita ko pa sa inyo mga kagarden, may mga hinog din. Ayan mga kagarden, oh. Yan, oh. May mga hinog din siya. Napakatamis din po yan mga kagarden. Yan po yung ano naman. Ang variety niya po naman ay yung Davao. Davao po yung papaya na yan. So lahat ng mga papaya dito mga kagarden ay may mga hinog at saka ang daming bunga. O yan mga kagarden. Iba talaga nasa bukid. Iba naman mapapansin mga kagarden yung ating wild na yan. Ay kita nyo naman mga kagarden itong papayang ito o kung gaano karaming bunga. Mula po doon sa aking tuhod, ayan po, <laughs> yan po ang aking tuhod, yan, yan ang aking tuhod. Mula po doon sa baba ng tuhod, andun yung kanyang bunga. O, napakalaki po ng pinag-umpisa ng bunga niya. O. Yan o. Mula po doon, ay bunga hanggang taas po yan, puro bunga o. Ipapakita ko po sa inyo, lalayo tayo. O yan mga kagarden, o, yan ang lupa mga kagarden, o di ba? O paano ba naman mapapansin mga kagarden yung na ando na wild na matataas? Ay meron pong mga mabababa na yan pong mabababa na yan ay nahihinugan na rin po yan mga kagarden. Ayun pa, oh. Yun, o di ba? Halos lahat po yan daming bunga mga kagarden. Ang bababa. Tapos yun pa mga kagarden, oh. Yun. O yan, nakita nyo ang bunga niya. Medyo mataas na ito mga kagarden, oh. Ayan. Yun, o di ba? Kita nyo naman kung gaano kahitik ang bunga. Kaya ay talaga namang mananawa kayo sa gulay. Pag magugulay din lang kayo, mananawa kayo mga kagarden, oh. Ayan. So ang lalaki, oh, ang lalaki niyan, oh. Nasa mga 4 na kilo itong isang ito. So, yan mga kagarden. Pero diretso yan hanggang doon mga kagarden, oh. Sa linya hanggang doon. Yun. Diretsuhan niya hanggang doon. Okay, so punta na tayo at medyo nahapon na. Shinare ko lang sa inyo ang papaya namin dito na talagang mga kagarden ay hindi pinapansin yung mga wild na ano na hinog na papaya. O kasi nga umay na ba? Umay na. Yan. So iba talaga nasa bukid, buhay farmer. Yan. So sa papaya, sawan-sawa tayo dito. At sa iba pang mga gulay. Yan, meron tayong sili, may talong, yan, sari-sari mga kagarden. Yan. Yan, talong mga kagarden yan.
Okay. Gandang hapon po sa inyo lahat. Thank you sa inyong panonood. Sa isinare ko sa inyong video, buhay bukid, buhay magsasaka. Yan po ang buhay sa probinsya. Bye bye. God bless you. Thank you and follow for more.